Pagwasak ng Diyos sa lungsod ng Sodom at ang kasalukuyang SakunaSaAmerika. Sa mga kasulatan ng Biblia, ang pagkawasak ng Diyos sa lungsod ng Sodom ay isa sa mga pinakakilalang kwento ng paghuhukom. Ayon sa aklat ng Genesis, pinuksa ng Diyos ang Sodom at Gomorrah dahil sa kanilang matinding kasamaan at pagsuway. Ang mga lungsod na ito ay puno ng karahasan, katiwalian, at kawalan ng hustisya. Ipinakita sa kwento na sinubukan ng Diyos na hanapin kahit 10 matuwid na tao sa Sodom upang iligtas ang lungsod. Ngunit nabigo. Dahil dito, ibinagsak ng Diyos ang apoy at asupre mula sa langit upang wasakin ang mga lungsod. Ang kwento ng Sodom at Gomorrah ay madalas na ginagamit bilang babala laban sa labis na kasamaan at kawalan ng moralidad. Ang pagkawasak ng dalawang lungsod ay nagiging simbolo ng galit ng Diyos laban sa kasalanan at ang kanyang kapangyarihan na magpataw ng hustisya. Ito ay patunay na may hangganan ang pasensya ng Diyos. At ang matinding kasamaan ay may katumbas na matinding parusa. Sa kasalukuyan, maraming tao ang nagkukumpara ng mga pangyayari sa makabagong panahon, lalo na sa Amerika. Sa kwento ng Sodom, ang mga kasalukuyang isyu ng imoralidad, kawalan ng hustisya, at mga sakuna na nararanasan sa bansa ay nagiging sanhi ng tanong kung ang mga ito ay mga palatandaan ng disiplina o paghuhukom ng Diyos. Ang pagkakaroon ng karahasan, krisis sa politika, mga natural na sakuna tulad ng malalakas na bagyo, sunog, at lindol ay nagpapaisip sa marami kung ang mga ito ay mga babala ng Diyos laban sa kasamaan at kawalan ng takot sa Kanya. Ang Amerika, na matagal nang itinuturing na lupain ng kalayaan at oportunidad, ay ngayon ay nakakaranas ng malalaking hamon sa kanyang pundasyong moral. Marami ang nakakapansin na tila unti-unting nawawala ang mga pagpapahalagang Kristiyano. At ang mga kasalanang naganap sa Sodom ay parang muling nagiging laganap sa modernong lipunan.